Kabanata sampu. Elias at Salome. Ang nawawalang kabanata ng Noli Me Tangere.
Elias, kumusta ka na?
Salome, aking irog, ako'y iyong patawarin. Ngunit kailangan kong tulungan ang ating inang bayan.
Huwag mo akong iwan, Elias. Tutulungan kita sa abot na aking makakaya.
Ngunit hindi talaga pwede, aking irog.
Ngunit,
Paalam na. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.
Oh, nasan ka man, sigaw ng puso ko'y ikaw hanggang ngayon. Oh,
Kabanata apatnapu't siyam. Ang tinig ng mga pinag-uusig. Nang lumulan si Ibarra sa bangka ni Elias, waring ito ay hindi nasisiyahan. Kaya, kaagad na humingi ng paumanhin si Elias sa pagkagambala niya sa binata. Sinabi ni Ibarra ang dahilan. Nakasalubong niya ang alperes at gusto nitong muli na magkausap.
Ipagpaumanhin mo aking kaibigan kung nandito tayo ngayon sa aking bangka.
Ayos lang, ngunit bakit gusto mo akong makausap?
Ah, nakausap ko kasi ang kapitan ng mga tulisan at marami siyang kahilingan. Isa doon ay nais ko niyang tumulong sa amin sa paghihimagsik.
Pasensya na, ngunit ang iyong gusto hindi maaari. Ang paglaban natin gamit ang dahas ay hindi makatarungan. Maaari ko naman pakilusin ang aking mga kaibigan sa Madrid upang, pama- upang padalan ka ng pera.
Sige, kung gayon, ipapabatid ko na yan sa kapitan. Salamat.
Kabanata limampu. Ang mga Kaanak ni Elias. Isinalaysay ni Elias ang kanyang kasaysayan kay Ibarra upang malaman nito na siya ay kabilang din sa mga sawing palad. May animnapung taon na ang nakalilipas, ang kanyang nuno ay isang tenedor de libro sa isang bahay kalakal ng Kastila. Kasama ng kanyang asawa at isang anak na lalaki, ito ay nanirahan sa Maynila. Isang gabi, nasunog ang tanggapang pinaglilingkuran niya. Isinakdal ang kanyang nuno sa salang panununog. Palibhasa'y maralita at walang kayang ibayad sa abogado, siya ay nahatulan.
Ikaw ang dahilan kung bakit nasunog ang bahay kalakal.
Hindi nga ako. Ba't niyo ba ako pinagbibintangan?
Tú también eres responsable.
Wala na kaming trabaho dahil sa'yo.
Tama silang lahat. Dapat kang parusahan. Eres un kriminal!
Gulguete, mas fuerte!
Diyos! Por favor, ayúdame! Mahal ko, ayos ka lang ba? Ang dami mong sugat.
Ayos na irog ko. Kailangan na ata natin umalis sa bayang ito. Lilisan na rin tayo kinabukasan.
Ay, ay, aalalayan na kita. Saklolo, manganganak na yata ako!
Saklolo! Manganganak na siya! Saklolo!
Ah!
Bilis!
Ah! Ah!
Ito na po ang anak niyo, senyorita.
Anak, gising na. Anong oras na? Anak! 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 Ang anak ko, hindi na humihinga!
Aking irog, ano nangyari?
Ang anak natin! Dalhin natin siya sa ospital!
Panginoon, patawarin mo sana ako sa aking gagawin. Masyado nang mabigat at mahirap ang aking nadarama.
Kay tamis mabuhay sa sariling bayan, magiliw ang lahat sa halik ng araw. Ang hanging may samyo, nagbibigay buhay, kamatayan ay langit, pag-ibig ay banal.